Nagbabalik na naman tayo, mga ka-finance. Sa episode na ito, aalamin natin kung paano nagsimula ang BPO industry sa Pilipinas. Sino ang unang nag-isip na gawin tayong call center capital ng mundo? At paano nito napayaman ang maraming Pilipino? Abangan ang sagot dito sa Money Sy Finance. Bago pa ang mga headset at night shift coffee runs, alam nyo bang noong 1990s, halos wala pang BPO industry sa Pilipinas? Pero dahil sa isang napaka-importanteng batas, biglang sumabog ang industriya. Ano nga ba ang batas na yon? Ito ang Special Economic Zone Act of 1995. Dahil dito, nabigyan ng tax incentives ang mga kumpanyang gustong magtayo ng outsourcing businesses sa bansa. Ang resulta? Boom! Nagsimulang dumami ang mga call centers. Sa simula, ang BPO sa Pilipinas ay puro back office work lang. Yung mga accounting, data entry at IT support. Pero noong early 2000s, isang malaking multinational company ang naglakas loob na magtayo ng unang call center sa bansa. At dito na nagsimula ang isang multi-billion dollar industry. "Thank you for calling. How may I assist you?" Ayan ang naging pambansang linya ng maraming Pilipino. At dahil sa husay natin sa English, customer service at syempre sipag at tiyaga, naging call center capital ng mundo ang Pilipinas. Alam nyo bang noong 2005, nasa $1.5 billion lang ang kita ng BPO industry sa Pilipinas? Pero ngayon, lagpas $30 billion na ito kada taon. Grabe, di ba? At hindi lang basta trabaho ang naibigay ng BPO industry. Maraming Pilipino ang nakapagpundar ng bahay, sasakyan, at negosyo dahil dito. Sila yung mga dating "Thank you for calling" na ngayon ay "Thank you for my new house and car." Ngayon, ilan sa pinakamalalaking BPO company sa Pilipinas ay sina Accenture, Concentrix, Teleperformance, at Alorica. Malamang may kilala kayong nagtatrabaho sa isa sa mga ito, 'di ba? O baka kayo mismo. Comment down kung anong experience nyo sa call center life. Pero hindi lang puro good news. Siyempre, may challenges din. Night shift, stress, at toxic customers. Kung call center agent ka, alam mong hindi biro ang trabaho, kaya saludo tayo sa lahat ng BPO workers. At dahil dito, ang tanong, yayaman ka ba sa call center? Well, kung marunong ka mag-ipon, mag-invest at maghanap ng extra income, siguradong may pag-asa. At kung gusto mo ng more tips on how to grow your money habang nagtatrabaho sa BPO, subscribe ka na sa Money Sy Finance. Don't forget to like, share, and hit the notification bell para updated ka sa ating next financial tips. Hanggang sa susunod, mga ka-finance!